five point eight, five point nine trillion, kwan yun, more than thirty years yun. Simula nung panahon ni Cory hanggang sa panahon ni PNoy. Eh ito, isang gobyerno lang. Isang gobyerno lang, ang inutang natin ay ilan? thirteen minus five point eight. <laughs> Ang hirap.
<chuckles> Ang ganda na sana, eh.
Ang hirap eh.
<laughs>
Ang hirap eh. Baka, baka magkamali ako eh. <laughs>
<laughs> <laughs> Huwag niyong gagawin sa rally yan, ah.
<laughs> Oo.
<laughs> Ang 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 taas na ng passion ng level at <laughs>
Oo. Oo. Ay, medyo naisip ko, teka, teka, baka magkamali ako. Baka magkamali ako ng subtraction. Kaya ako nag-journalism dahil ayoko ng mathematics eh. <sniffs> Dun sa <chuckles> Oo. 'Di ba?
Ginto yun, ah, teka lang. <laughs>
<laughs> 'Di ba ang tindi? <laughs> <laughs> Oo. <laughs> Tagal tama yung <laughs> anticlimactic ba? <chuckles>
Sobrang <laughs> Sobrang <laughs>
<laughs> <laughs>
Na-imagine ko nasa rally ano, yung mga tipong Pepe Diokno.
Oo.
<laughs>
Ajit, ajit. Tapos biglang tumigil.
Adjut adjut na. <laughs>
<laughs> Biglang tumigil, ina nagsu-subtract pala ng mga numero, 'di ba?
Oo, <laughs> tapos nag-self nag-self-doubt.
Oo. Oo.
<laughs> Baka magkamali ako, oo.
Oo. Oo.
<laughs>
Oo. Oo.
<laughs> Ano na ako, eh, dalang-dala na ako, eh.
<laughs>
<chuckles> Wag niyong ga wag niyong gagawin 'pag tumakbo kayo sa pagkasenador, ah.
<chuckles> <laughs>
<laughs>